Ayun, kung narinig ninyo, may tuko. So, nandito kayo sa bundok, yan yung mga karaniwang maririnig ninyo. Mga huni ng ibon, tuko. Yan. Grabe, ganito pala yung pakiramdam ng first time mo matulog dito sa bundok. Yung konting kaluskos lang eh, kailangan mong pakiramdaman.
Naglalakad kami ngayon papunta doon sa pinakababa ng batis. Dito kami sa patag dumaan kaysa doon sa batuhan kasi matagal doon. So mapapansin ninyo, napakakapal ng alikabok na dinadaanan namin. Alas 9 na ng gabi. So ito yung oras kung kailan kami magsisimula na manguryente. Ayun na, sa na ilaw. Ayan. So tinatry namin maglakad ngayon ng walang ilaw. Ayan. Namin kung kaya namin. <laughs> Grabe, napakadilim.
Paano ko makikita?
Oh, bida-bida din ako eh. Uy!
Ito, yung tsinelas mo to.
Ah, okay na. Malumot ba?
Dito lang tayo pa.
Grabe kababuyan ng mga naligo dito sa lugar na to. Nag-iwan ng mga kalat, mga dugyot. Shee! Hindi marunong mag-alaga sa paligiran, no? Pagkatapos nilang pakinabangan eh, iwanan lang yung mga kalat nila. Bihira naman itong mga tao na to na walang disiplina. Grabe, lalaki ng mga bato sa unahan namin. Medyo lowbat na yung flashlight na dala ko. So ito yung struggle namin sa gabi kapag mag-iilaw, daming bato. Yan. So sila Kuya Jose nandoon sa baba. Hindi na ako sumabay doon sa tubig kasi malumot. Baka ma-out of balance ako eh. Hindi ko kayanin. Oh! May silang binaril. Sige lang. Grabe, ang dami oh.
Sila ka na sila oh.
Ito may isda pa oh. Ito oh. Ito na isa. Yan na. Nag-ano na kami. Nag-bonfire. Yan. Bonfire. Grabe, apaka-ginaw dito sa ano, napakalamig sa bundok. Bonfire muna kami habang nagkakape. Bali si Kuya Jose, si Leonard, si Joma na lang yung nakuha ng hipon. Naiwan na lang ako dito sa may tent na ginawa namin. Madilim na kasi. Mahina na rin yung paningin ko, malabo. Baka bigla pa ako matapilok doon sa mga batuan. Kaya dito na lang muna ako. Antayin ko na lang sila. Medyo nararamdaman ko na yung ginaw dito sa may kabundukan. Pero masaya naman yung experience. First time na magawa tong ganito. Sayang kung nakikita niyo lang sana yung mga bituin sa langit, napakadami. Hindi lang kasi kaya ng camera ko eh. Pero, yun, stargazing na lang muna ako habang nag Alas 12 pala at madaling araw. Yun. Bali, nakakaramdam na talaga ako ng ginaw. Ginaw dito. Grabe. Bali, nagparingas na rin ako ng apoy para pang bonfire. Pantanggal ng pansamantalang ginaw. <laughs> So matulog, hindi ko makatulog kasi nga yun. Kailangan makiramdam. Ayun, dumating na sila.
Kunti.
Konti. Parang nawawala si...
Puro kuwan na kasi, malalim na doon sa uro.
Ah.
Mahirap na magkuwan.
Maganda pala dun po.
Saan?
Doon sa taas, ang ganda. Malalim siya, ano, kalmado yung tubig.
Ay, di doon tayo sa susunod. Ayan, ano, malaki. Ayun, ang laki oh. Grabe, parang sugpo oh.
Ang laki.
Ah.
Grabe to, ang laki.
Grabe, tigisa tayo dyan. <laughs>
Oh. Puro good size.
Grabe oh. Tingin nga, marami.
Meron.
Ito yung total, ito yung nakuha nila na pangalawa. Yun.
Uy, huwag ka dyan. Alis ka dyan.
Ay, may palaka!
Kasama siya.
So ito yung ano, mga nahuli nila. <laughs>
So, ito yung mga malalaki natin. Pag iniwala natin malalaki.
Mga nahuli nila.
Ito.
Ito yung mga ano, mga hipong tabang. So kakaiba siya dun sa mga hipon na nabibili sa palengke. Kasi ano yun, mga hipong maalat.
Ito mo guys, ito napakalaki niya.
Pakalaki no.
Para siyang sugpo.
Bali, inuhugasan na nila yung ano. Ang nahuli nila kasi iluluto na namin kaagad. Baka kapag pinaabot pa namin ng umaga eh masira. Oh, pero sige na, ilawan ko na siya. Yan, bali niluluto na namin yung ano, niluluto na nila yung mga nahuli nila. Yun, 2:00 ng madaling araw. Tulog na sila. <laughs> Tutulog na muna kami. Tapos gising kami mga 4:00, 5:00. Tapos antok na eh. So susubukan namin makatulog. Yun. Pagkagising namin mag-aalmusal na kami kasi luto na yung ulam namin. Yun mga ka-GB, inaabot na nga kami ng umaga dito sa paanan ng bundok. Grabe, apakaginaw. Whew. <laughs> Nanginginig yung mga kalamnan ko. Yan. Yan, ito yung lugar kung saan kami natulog mga ka-GB. Yan, ginawa namin yung ano, ginawa ni na Kuya Jose yung tent. Tapos dito sa baba, yung batis. Iyon. Yun, good morning mga ka-GB. Tara, tayo ay magkape. Yun, mga ka-GB, sarap magkape dito sa bundok. <laughs>
Bumiyan, oh.
Tataka kayo kung bakit may mga dala kami mga plato dito. Kung may mga bakit may plato dito, mga baso. Dala to ni na Kuya Jose ni na Ate Bioli. Para dito nga kami mag-picnic-picnic. <laughs> Oh, grabe, pakaginaw!
Ha, trabaho, ha, trabaho, ha, kanya.
Ay, yung ano, ibon kagabi.
Ah, inulam na.
<laughs> Pinapak na.
Yun mga ka-GB, tapos na kami dito sa bundok. Hanggang sa susunod ulit na biyahe ni Kuya Vinoy Moto. Always remember, good vibes lang tayo palagi. You!